Good afternoon, mga idol. Ano? Good afternoon po. Good afternoon. May message po lang pala ako sa inyo, no? Yung aking mga solid subscriber at viewers, no? Yung taga-subaybay sa aking pagbablog, no? Mga lods, nagpapasalamat po ko sa inyo nga sinusuportahan niyo po ako, no? Nagpasalamat po ako nga lagi kayo nakasupport sa akin, no? Talagang pinagpala po talaga kayo ng Panginoong Diyos sa akin, no? Mahal na mahal ninyo ako. Mahal na mahal ko rin kayo. Sa totoo lang po, mga idol, galing sa puso ko ang pagmamahal ko sa inyo. Mahal na mahal ko kayo ng aking mga subscriber at mga viewers, yung taga-suporta sa aking video, no? Lalo na nang share at nanonood. Yung palaging nanonood sa aking video, no? At nag-like, nag-share, no, sa video. Maraming salamat. Sa totoo lang, mahal na mahal na mahal na mahal. Ilang times po nga mahal na sobrang pakarami ng pagmamahal ako sa inyo. Sobra. Nakasuporta kayo palagi. Umangat na po yung subscriber ko. Thank you, Lord. Thank you. Wala, tumitingin ko sa aking subscription, no. Umangat talaga siya. Sobra. Sabi, parang hindi ako makapaniwala. Parang ito na yata ang binigay ni Lord sa akin. Sa aking pagsisikap. Mula 2016, 2016 po talaga ako na ginawa ko tong channel ko po 2016 pa po. Ngayon po medyo umangat na siya. 24 na po ngayon. Lang di naman ako magmadali nga ma-monetize. Ang akin lang itong organikong mga subscriber. Talagang wala po akong masabi sa inyo. Yun lang masabi ko sa inyo, mahal na mahal ko kayo. Pila ka times ang pagmamahal ko sa inyo. At pagdasal ko rin kayo na bigyan kayo ng maraming blessing ni God at magandang pangangatawan at magandang buhay. I love you so much po sa aking mga subscriber at viewers, solid supporters. Mahal na mahal ko kayo. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog. Meron po akong mga vlog na bago po. May matutunan po kayo dito tungkol sa tubig. Part sa tubig, mga idol. May tutorial po ko sa inyo. Comment down below, paki-share sa aking video at paki-comment. Gagawa ako ng video tutorial tungkol sa tubig, lalo na ngayon sobrang init. Ayan, napakahirap hanapin ng tubig sa Leyte. Ayan, ang laking bitak. Yan, mga lods, abangan niyo po ang aking mga tutorial. Marami po kayong matutunan dito sa akong channel. Huwag lang po kayong bibitaw sa pagsubaybay sa aking mga vlog. Talagang dito mayroon kayong matutunan na aral, lalo na tungkol Sa tubig. Thank you so much, mga idol. Tubig, ipaglaban natin ito sa Leyte. Sobrang hirap na dito sa Leyte ang tubig. Thank you so much, idol. God bless us all. Mwah, mahal na mahal ko kayo.